Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Central. Ipapakita ko sa inyo, mayroong escalator dito na napaka taas, napakahaba nito. Ah, public lang to. Papakita ko sa inyo kung gaano kahaba itong escalator na to hanggang doon sa pinakang taas.
This is quite a funky building too.
So ayan, kung gusto mong magmadali, ah, ganito lang dito. Ah, nakatabi yung, ah, kung gusto mong magmadali, dito ka sa parteng ah, kaliwa, and then ah, tatabi naman yung mga hindi nagmamadali. Ayun, ah, maglalakad tayo para mas mabilis tayong makaakyat sa taas. So, sila, hindi sila naglalakad. So, para mas para mas mabilis tayo makaakyat, makapunta dun sa pinakang dulo nitong ah, escalator na to. So pagkarating dito, maglalakad lang kayo tapos escalator na naman dyan. So napaka-convenient. So eto pa, akyat lang siya dyan, ah, mayroong ah, escalator. Nakikita nyo, pataas pa yan doon sa dulo. So yung pababa, maglalakad na lang. Gaya niyan, hagdan dyan. So maglalakad ulit tayo. Sorry. Yan, napakataas din dito. Ayan, nakikita nyo. Ayan. Napakahaba nito. Kita mo, naglalakad na tayo pero ma mahaba pa rin.
How they phrase the um, the opening or the work doing.
Ayan.
You say, uh, say, for example, that's a it's like a question where it's like, hey, just understand why you ask this question, like, is it is that that so
So pagkarating dito, maglalakad ulit tayo sa flat. And then naandun na naman yung uh, naandun na naman doon sa bandang unahan yung uh, escalator ulit. So bali, bali pangatlo na to.
Yan, pangatlo na itong uh, escalator na nilalakad natin. Ayan, mabilis yung ano natin. Mabilis yung lakad natin kasi habang umaandar yung escalator, naglalakad pa tayo. So, mas mabilis tayong mas mabilis tayong makakarating. So, pagdating dito, uh, liliko lang kayo rito and then, ayan, maganda dito kasi uh, ang ganda ng view dito pagdating dito sa taas. And then, lalakad ulit tayo dito. Nandito na naman yung uh, pataas ulit uh, escalator dito. Ayan. Pababa tayo dito and then paakyat na naman dyan. So, napaka-convenient dito. Kaya yung mga tao rito naglalakad na lang. Kung, uh, kung ikaw ay nakatira dito sa taas, hindi mo na kailangan magsasakyan uh, pababa. The same time, uh, exercise ka pa. O, ayan. Pang ilang escalator na ba tayo? Ayan. O, pagdating uh, natin dito sa street na to, tatawid lang kayo tapos ito yung mga maraming mga bar dito. Ayan yan. Ang daming mga puti na hilig mag-bar. So ito pa yung uh, pataas pa ito. Napakaganda dito, napaka-convenient dito. Ang ganda ng pagkakagawa ng uh, ng government ng Hong Kong dito para talaga sa mga tao na uh, hindi na hindi na mahihirapan sa paglalakad. Oh, kita niyo yan. Pag paakyat, naka-escalator ka, so hindi mahirap. Pag pababa, maghahagdanan ka na lang kasi hindi naman mahirap yung hindi naman mahirap yung uh, maghagdanan pagpababa. Ang mahirap lang yung paakyat. So ayan, <laughs> hindi pa rin tayo nakakarating. Sobrang <laughs> sobrang dami nitong pataas na escalator na to. Ayan. So dito na tayo sa sa Elgin Street.
So, titingnan natin kung hanggang uh, saan yung dulo nitong escalator nito. Ito, mas matarik itong uh, dinadaanan natin ngayon. Mas mataas. Oh, meron pa. Kita nyo yan. Ang taas. So, lipat ulit tayo dito. Ah, tingin tayo ng view dito. Ah, makikita nyo dito sa baba, oh. Ah, yung baba. Yan, ang pababang mga escalator dyan sa baba. Then, uh, eto na. Titingnan ulit natin kung hanggang saan tong escalator na to. Public escalator dito sa Hong Kong. Ang taas. Oh. Ilang street na ba yung nababaybay natin? Ayun. So, eto Hollywood uh, Road na to. Hollywood uh, Road. Yan, yung road na yan. So, yun. Hanggang pataas pa tayo doon, meron pa. Hindi pa rin natin matapos-tapos tong uh, uh, kung gaano kahaba tong uh, escalator na to. So, ayan, na mayroon pa tayong escalator na nakikita. So, mamaya, bababa tayo, dadaan tayo ng hagdan. Ayan, mataas pa, mayroon pa doon sa dulo. Ang, ah, napagod na ako, pinagpawisan na ako, pero hindi pa rin natin natatapos lakarin tong uh, hagdanan na ito. Pero try natin, baka malapit-lapit na tayo dito sa uh, hangganan nitong uh, escalator na ito. Ah. Huh, kakapagod din ah. Kahit na may escalator kasi, naglalakad pa rin tayo para mas mabilis tayo makarating doon sa pinakang uh, pinakang uh, dulo nitong escalator na to. Ayan. Napakahaba. Kahit mabilis na tayo niyan sa lagay na yan kasi nag, uh, naglalakad na tayo sa escalator. Naglalakad pa rin tayo. So para mas mabilis, mabilis tayo makarating dun sa taas. So ayan, mayroon pa akong nakikita sa dulo. Ito, maraming mga ano dito, coffee shop, bar. Ayan, mayroon pa. Uh, akala ko eh, last na to. Mayroon pa pala doon sa dulo.
So titingnan natin hanggang saan nga ba tong uh, ano na to. So ang street na to ay Mosque Street. Ah, grabe. Hindi pa rin tapos. Ay, ang taas. Mas mataas tong ano to. Mas mataas tong escalator na ito sa binabaybay natin na to. So, pahinga tayo ng konti. Ayan, lakad naman ulit tayo. Para rin tayong umaakyat. Para rin tayong... Ah, para rin tayong umakyat. Kasi nilalakad din tayo kahit sa, nasa escalator na tayo. Ayan, siguro naman eh, malapit-lapit na tayo sa pinakang dulo nitong escalator na to. Oh! Oh, grabing pawis na. Grabe oh, hindi walang ka... Parang walang katapusan na tong <laughs> escalator na to. <laughs> Parang walang katapusan na guys tong escalator na binabaybay natin. Hopefully, ito na yung uh, dulo. Oh, mayroon pa! Ah, uh, no. So, parang ito na yata yung dulo ng escalator na to. Ayan. Ah, uh, bali, anong street na nga ba to? Yung dulo ng escalator na sinasabi ko. Ayan, hanggang sa Robinson Road pala tong uh, ano na to. Hanggang sa Robinson Robinson Road pala yung uh, escalator na to. Titingnan natin kung mayroon pa dito. Para makita natin kung uh, mayroon pa ba o wala na. Hold on. Oh, mayroon pa rin. Walang. Mayroon din pa rin pala. Wah. Oh, my goodness. Hanggang taas pa to. Hindi pa natin matapos-tapos tong uh, escalator na to. Hanggang sa taas pa yata to.
So hanggang Conduit uh, Road siguro to. Yan. Grabe, sobrang taas na natin guys. Sobrang taas na natin dito. O, ayan. So sa wakas, parang ito na yata yung uh, dulo nitong escalator na to. Ayan. Ay, finally. Finally, narating natin yung ano. So finally, narating natin yung pinakang dulo ng escalator. So makikita natin napakataas na ng lugar na to dito. So ayan, uh, dito na tayo sa pinakatuktok ng escalator. So ngayon, bababa naman tayo ngayon. Pababa, maghahagdan na lang tayo. So napaka-convenient kasi pag pababa naman, hindi naman mahirap. Ayan, bababa na tayo.